Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan po ay magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. So hipon po yung ating lulutuin ngayon. Yan po pala ay ating uh, lilinisan, tanggalan ng mga paa, at tanggalan na rin po natin ng bituka. Ayan, kung wala po kayong oras sa pagtanggal, pwede naman pong hugasan lang ng maigi yung ating hipon at gura na sa pagluluto. Ayan, gumamit lang po pala ako dyan ng barbecue stick dahil wala naman po kaming toothpick. Ayan, so kumuha lang ako ng aking barbecue stick na pangtuhog ng aking banana cue. Ayan, so yan po yung aking ginagamit at dahan-dahan kong hinila yung uh, bituka ng hipon. So lilinisan po pala natin lahat yung ating hipon na yan at ikakat na natin yung ating camera para tuloy-tuloy yung ating pagluluto. Ayan po. So naka-ready na at malinis na malinis na rin po yung ating hipon at nakahanda na rin po yung ating sibuyas at bawang. So simple lang po yung ating sangkap, sibuyas at hiniwa na bawang. And of course, para malasa siya, hahaluan lang po natin siya ng Sprite. Ayan, Sprite mismo po yan siya. So dito sa ating uh, frying pan, maglagay po tayo dyan ng ating cooking oil. Kaunti lang po, mga isang kutsara lang po. O depende sa dami ng hipon. At dahil wala po kaming butter, margarine po yung ating ilalagay dyan. Sabay sa pagpainit ng ating mantika, ilagay natin yung ating margarine. Ayan. Bakit ko nilagyan ng margarine at nilagyan ng mantika? Yes, nilagyan ko po siya ng mantika dahil para po hindi masunog yung ating margarine. So yan po yung aking technique dyan. Ayan, para manatiling yellowish yung ating margarine dahil nga wala tayong butter, o diba? So ano lang, diskarte-diskarte lang. So ayan na nga po, dahil mainit na siya, nilalagay ko na po yung ating hiniwa na bawang. At syempre, isusunod na rin po natin dyan yung ating hiniwa na sibuyas. Huwag na po natin masyado pang patatagalin. Ayan, o diba kita nyo, hindi sunog yung ating uh, margarine kasi nga may halo na cooking oil. O diba? Ganon, dumiskarte. <laughs> Ayan, charot lang guys. So lahat naman po ay magdidepende po sa atin kung anong technique naman yung inyong gagawin. O diba? So yan po pala ay pina-brown-brown ko muna bago ilalagay yung ating sibuyas. Ayan. So kaunti lang naman na sibuyas yung aking nilagay dyan dahil kakaunti lang naman po yung ating hipon. Mga three fourths kilo lang naman po yung ating uh, lulutuing hipon dyan. Kaya kaunti lang din yung ating sangkap. At ayan na nga po, lumabas na yung aroma ng dalawang magjowa. Ayan, bubuhos na rin po natin dyan yung ating malinis na hipon. Ayan, iniisa-isa ko po yan dahil Uh, ayaw ko nang may masama na tubig. Ayan, na-drain na yan siya. So, syempre, may tubig pa rin dahil hindi naman natutuyo yung hipon, di ba? So, ayan, binuhos ko po lahat dyan. Ayan. At lulutuin natin ng uh, bahagya yung ating hipon. Ayan. At, syempre, uh, lagyan natin yan ng Uh, pampalasa. Lagyan natin ng isang pudyot na asin. At syempre, hindi rin po mawawala yung ating paminta na pinong-pino. Ayan, isang uh, kutsarita na pamintang pino yung aking nilalagay dyan para medyo maanghang-anghang naman yung ating hipon. Ayan, so mikos-mikos ko lang yan ng panandalian. Ayan, so bago natin ibubuhos dyan yung ating uh, inahan, inihanda na Sprite mismo. Ayan, disclaimer lang po, hindi po siya sponsor ng Coca-Cola o Sprite. Ayan, so yun pala guys ay hindi ko po siya inubos. Ayan, kasi sobrang dami po, no? So, kalahati lang ng mismo yung aking binuhos dyan. At yung kalahati, syempre, napunta sa bibig ni Vicarian. Ininom ko na para wala nang papalamig pa, o diba? So, ayan, lulutuin lang po natin yung ating hipon ng mga uh, two to three minutes o depende sa laki ng hipon na ating lulutuin. Yan po ay medyo may kalakihan naman din po siya. Uh, lulutuin natin ng three minutes. At para makulay ang buhay, nilagyan ko pala dyan, nilagyan ko pala yan ng uh, ketchup. Ayan. So, kung mayroon kayong hot sauce, pwedeng hot sauce yung inyong ilalagay. Ako, ketchup lang po dahil uh, hindi po makakain yung aking bunso kapag maanghang yung aking niluluto. Ayan, o, oh, diba? Kasi pansin nyo guys, hindi ako gaanong, o oh, hindi talaga ako naglalagay ng mga uh, chili o uh, maanghang na maanghang na hinahalo dahil nga may anak ako na uh, hindi nakakain ng uh, maanghang. Ayan. So, syempre, hindi naman pwede na magluto tayo ng espesyal para sa kanya. Kung ano yung uh, nas, kung ano yung niluto ko, yun na po yung aming pagsasaluhan ng buong pamilya. Wala nang arte-arte pa. At para malasa, dagdagan na rin po natin yan ng isang sachet na Magic Sarap. Ayan, so hindi po rin, hindi po siya sponsor ng Magic Sarap. Ano ba yan? Nagkabulol-bulol na naman, Vicarian.
So inaantok na ako guys. Ang oras ngayon sa aking pag-i-edit ay two twenty-nine A M. O diba? Madaling araw. So yan po ay titikman natin kung malasa na ba talaga kasi uh, gustong-gusto ko sa hipon yung medyo may sabaw-sabaw. Ayan, masarap po yan guys, promise. Ayan, o diba? Dahil luto na yan ay ilipat na po natin sa ating lagayan dahil kuma nangangatok na yung alaga ko sa tiyan ay gutom na gutom na. Ayan, kasi inuna pa kasi yung dot-dot sa pagluluto. So ayan na nga po yung ating hipon. Maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. So syempre kakain na po kami at sabay-sabay na po kaming kakain tatlo. Hindi ko na po ipapakita sa inyo yung pagkain namin dahil yung area namin sa tindahan ay punong-puno at naggrocery si C R B, hindi pa namin naligpit. Kaya ayan, kainan na kami. So bye-bye everyone. Maraming salamat sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye!